Ilang mga exclusive photos nga from Metro dot Style ang pinakita ni Sofia Andres kasama ang cute na cute na baby nila na si Baby Zoe. Idinitalye din ni Sofia ang mga karanasan niya kung paano nangyari ang lahat. Ayon sa kwento ni Sofia, nasa taping siya noon ng Bagani nang may iba siyang naramdaman at mismo ang kanyang road manager pa ang bumili ng pregnancy test. Ilang beses daw niya itong sinubukan at doon nga niya nakita na buntis siya. Nagtungo si Sofia sa Australia kasama si Daniel at ang mami ni Daniel. Sumunod na lamang ang kanyang ina nung malapit na umano siyang manganak. Six months Sofia na nag-stay sa Australia at doon na rin nanganak. Nanganak si Sofia via vaginal birth noong November twenty-four, twenty nineteen. Ayon din kay Sofia ay naisip din niya na baka iwan daw siya ni Daniel at palakihin niya ng mag-isa ang kanyang anak tulad ng nangyari sa kanyang ate. Pero napatunayan ni Sofia na ready si Daniel na panagutan ang nangyari sa kanya. Nakwento rin ni Sofia na si Daniel ang huling nakaalam na buntis siya dahil that time ay nasa Thailand ito para sa isang car racing at gusto nga niyang mag-focus muna ito doon. Ayon kay Sofia, then I called him and said I was pregnant. I showed him the ultrasound picture and then he cried. He cried like a baby and we never seen him like that. Then he said, kaya ko, tanggap ko. Naikwento rin ni Sofia kung paano naging responsableng daddy si Daniel. Actually, after kong manganak, si Daniel yung parang mom. He was the one who was very paranoid about our baby's temperature. Kung ano yung mga kailangan bilhin, kung ano yung mga kailangan gamitin niya. Ako yung parang na-culture shock. That's what I love about him kasi parang biruin mo everyday, he would check our daughter's temperature to make sure na okay siya. And he would always update the doctors and ask kung kailan ba yung next visit namin. Siya yung naghuhugas ng mga bote, siya yung nag-sterilize, siya yung nagpapalit ng diapers. I'm very lucky. Ikinuwento din ni Sofia kung paano sila nagkakilala ni Daniel at ayon sa kanya ay nagkakilala sila sa isang party at doon ay na-love at first sight daw sa kanya si Daniel. Four years ang itinagal ng kanilang relasyon at ngayon nga ay nagbunga na ang kanilang pagmamahalan. Naging supportive din ang kanyang parents kahit na that time ay kasagsagan ng kanyang career. Ngunit marami din ang humanga sa aktres dahil mas pinili nito ang kanilang baby over career.
Napakagandang halimbawa nga talaga nila Sofia Andres at Daniel Miranda sa mga kabataan ngayon. Dahil sa ngayong panahon ay marami na ang maagang nabubuntis at ilan sa kanila ay hindi pinapanagutan ang kanilang mga ginawa. Naway maging inspirasyon natin ang dalawang ito para maging mabuting magulang at maging responsable sa lahat ng mga ginagawa natin. Anong masasabi niyo sa pagiging maagang mga magulang nina Sofia at Daniel? Just comment your reaction and don't forget to follow our page, Showbiz P H.